Mga kapatid, sa oras nga po na 6:29, kasama po natin ang Secretary General ng Sentro, Sir Josua Mata. Magandang umaga po, sir.
Good morning po. Good morning sa iyo at kay Ted.
Magandang umaga po, sir. Thank you for being on the show. Sir, gusto po namin kuhanin ang inyong reaksyon dito nga po sa hindi pagkakapasa nitong 200 peso wage hike bill dahil nga po hindi nagkasundo yung Senado at Kamara sa kung magkano yung magiging aumento sa sweldo ng mga manggagawa. Ano pong reaksyon ng inyong grupo dito?
Tinitignan po namin ito na napakalaking betrayal sa mga manggagawa dahil ipinangako po sa amin ito ni Speaker Romualdez. Kung matatandaan ninyo, bago nila ipasa yung 200 peso wage increase, sinabi nila, masisiguro niya na lalabas ito before the end of the 19th Congress. Pero ang nakita namin ay mukhang nilaro lang nila talaga yung mga manggagawa. Dahil bagamat totoo na may pagkakaiba po ang Senado at saka ang lower house sa kanilang amount, hindi naman po insurmountable yon eh. Pwede naman talaga sila mag-bicameral conference committee at pwede sila magkasundo. In fact, marami po sa mga manggagawa at maging sa mga mambabatas sa lower house, sila po ay nagsasabi na na kung mahihirapan tayong magdebate pa, eh di adapt na lang po ng House yung Senate na version. Dahil kung gagawin nila yon, hindi na kailangan ng BICAM. Subalit, ito pong head ng Labor Committee na si Fidel Nograles, na mula po nung natalo siya ay parang missing in action, bigla na lang po naglabas ng statement na nire-reject niya yung version ng Senate. And from what we heard is that that was never consulted to sa Labor Committee. He did that on his own. So sa tingin namin, dahil missing in action naman siya, very, very likely, hinanting siya ng Speaker of the House para siya po ang isalang para patayin ang bill. Sa madaling salita, hindi ho totoo na yung pagkakaiba ng versions ng House at saka ng Senate ang naging dahilan nito. Ang totoo ho kung bakit hindi ho pumasa ang batas ay dahil po sinabi na ng Malacanang na ayaw nila ng kahit na anong legislated wage increase. That is the real problem. So kung naghahanap ho tayo ng dapat nating sisihin sa hindi pagpasa nito, wala hong iba yan kundi si President Marcos himself at yung kanya mga minions sa Congress na si Senate President Chiz Escudero at Speaker of the House Martin Romualdez.
Oo. So base po sa naging pahayag ninyo, no, from kung ano man yung nakuha ko doon, Ang may kasalanan nito, hindi lang po si Speaker Martin Romualdez, also President Bongbong Marcos himself. Kasi naglabas na sila ng statement na parang hindi rin sila sang-ayon dito noong una. Kumbaga, ititignan maigi muna kung ano nga ang economic impact po nitong magiging taas sa sweldo sa mga manggagawa natin. Pero ano naman po ang reaksyon ninyo dun sa sinasabi dito ni Nograles na dun sa sulat niya nakalagay, handa naman siyang makipag-bicam sana pero hindi gumagalaw po ang Senado. Ano po ang tingin niyo doon naman sa naging tugon ng Senado dito?
Eh nung inisyu ho niya yung statement na yan, kahapon na ho yun eh. Wala na ho talagang panahon mag-BICAM. No? Kaya nga ang pwede na sanang solusyon ay i-adapt na lang yung version ng Senate. At yun po yung posisyon sa marami sa mga kasama niya sa Labor Committee. Pero missing in action nga ho siya eh. Hindi nga ho siya, anong dahilan ba't nawala ng oras ng BICAM? Kasi po, nung inilusot po yan, nung 200, yung 200 pesos na yan last week, alam niyo ho ba ni hindi na siya nagpakita no, mula nung natalo siya. Tagalan pa nga po yung pagka-transmit nito sa Senate dahil ho nga wala nagmamanage ng pag-transmit niyan. Ang naipadala lang nila last week ay yung listahan ng mga conferees nila, pero hindi ho pinadala yung bill. Eh, na-check na ho namin yan, Monday na eh. Kaya naipadala na Monday na. Kaya kasalanan din ni Fidel Nograles yan kung ba't nawala ng oras. And not to mention that Fidel was actually sitting on the bill for more than a year. Talaga pong hiniring lang niya na hiniring yan, pero wala siyang kaplano-plano talaga na palusutin yan. At every time natatanungin namin siya, during hearings, even outside of hearings, bakit hindi pa natin to ipasa? Ang sasagot ho lang sa amin yan, ay wala ho akong go signal. Eh syempre, kanino siya naghihintay ng go signal? Eh di kay speaker po. No, kaya nung na-meet lang namin si speaker nung bago magkaroon ng recess ang Congress nung Pebrero, doon lang gumalaw yan eh. No, ngayon, sisisihin niya yung BICAM. Now, obviously, kailangan din natin pong punahin yung Senado. Tama din pong punahin sila dahil nagpunta ho yung buong conference ng House sa Senate the other day at nandun sila, pinaghintay ho sila doon for hours ni hindi sila hinarap. Kaya nakakainis din naman yon. Pero hindi yun dapat maging katwiran para hindi isulong itong batas na ito sa pamamagitan ng pagdinig dun sa posisyon ng nakakarami, kung hindi man halos lahat, ng mga Labor Committee members ng House na i-adapt na nga lang yung 100 pesos Senate version para wala na ngang BICAM. Kasi malinaw na eh. Malinaw na malinaw na na plano na ni Senate President Chiz Escudero na patayin na ang bill na ito. Kaya nga ayaw na nila mag-BICAM. Kasi nga pinadala na ho sila ng letter ng Malacanang ng position paper na ayaw nila ng ng anumang forma ng wage increase, whether it is 100 or it is 200. So ito pong mga sunod-sunod na mga events na to shows us na talagang meron po nangyaring machination, may nangyaring mga pagkilos, maneuvers para talaga deliberately patayin yung batas.
Oo, so sa madaling salita, hindi lang dapat lower house, hindi lang Senado, hanggang kay Marcos Jr. po, kumbaga eh, dahilan kung bakit hindi po naipasa itong wage hike bill. So sadya pong...
Siya po ang totoong dahilan kung bakit hindi ito pumasa. Yung pong kanyang mga minions sa House at saka sa Senate, ay ano na lang po yan, utusan na lang po niya yan.
So tama po, Sir Josua Mata, para po sa inyo, si President Marcos Jr. ang totoong dahilan bakit hindi po ito naipasa.
Opo, opo, siya lang po at wala nang iba.
Oo.
Eh, pwede idamay niyo na yung dalawang minions niya, of course.
Opo, opo.
Opo. Ano ang balak nyo ngayon, Joshua?
Magandang umaga, Ted, no?
Good morning. Good morning.
Mamayang 8:30, yung mga kasapi ng Nagkaisa ay magtitipon-tipon sa my Boy Scout Circle at doon kami mag-express ng aming indignation. At nananawagan kami sa mga manggagawa, kasama namin manggagawa at iba pa mga unionista, na sa kanya-kanyang lugar, later on, no? Hindi naman kailangan ngayon, but later on, kung gusto niyo express yung inyong sama ng loob, gawin din po ninyo yun. Mag-noise barrage din po kayo para iparamdam natin sa ating mga politiko na hindi ho dapat niloloko ang mga manggagawa ng ganito.
And then after this noise barrage, what's next?
Well, obviously, we would have to sit down and plan our next moves dahil babalik huli-uli tayo sa zero para i-shepherd uli ito sa susunod sa 20th Congress. But this time around, I think it's very clear na ang lesson dapat para sa mga manggagawa ay wag ho tayong aasa sa ating mga politiko kahit pangakuan tayo, kailangan po natin talaga mag-mobilize parate para i-pressure natin sila. That should be the lesson.
And then, wala ba kayong lesson dito sa inyong party list group dyan sa House? Meron diyang umano ay kumakatawan sa mga manggagawa eh. Eh kung yung kanila...
O, kasama po namin si DS Mendoza, no, yung deputy speaker nga po siya eh.
Oh.
Pero siya po ay isa sa mga nag-move na nga na i-adapt na lang yung Senate version. In fairness naman sa kanya, siya talaga ay nag-move na mag-adapt na lang ng version. Na dahil nga nakita na niya, nilalaro na kami ng Senado, no? Kaya unfortunately, shinort circuit ho siya nung kanyang committee chair eh.
Pero ba't tahimik siya?
Kahapon ho, ang alam ko na kumilos sila yung kumikilos doon sa loob para talaga itulak pa yan up to the 11th hour.
<clears throat>
So I suppose you might as well, I suppose he should speak up, and I mean, I suppose you should ask him to speak up publicly.
<clears throat> Okay.
But I think he will do so in due time because I think pag hindi rin siya nagsalita, magkakaproblema siya at masisisi siya talaga dito.
Oh, kasi kung alam mo 'yon, kung pumunta ka doon, kasama ba siya doon sa delegasyon ng Kamara na pumunta in the Senate?
Opo, andun po siya habang nandun kami sa labas sa impeachment <laughs> vigil.
Okay. So kung <clears throat> okay. Kaya nga kung kasama siya doon, palagay ko naman hindi naman kabastusan 'yun eh. Kasi co-equal naman kayo sa usapin ng legislation eh, 'di ba? Kung naandun ka tapos kumakatawan ka sa labor, 'di ba?
Opo.
I mean, anyway, eh nangyari na nga ito, but dito rin kasi malaking bagay nga kung yung mismong miyembro ng Labor Committee, halimbawa, no, kung yung inyong chairman ay papatay-patay o inabandona na kayo, palagay ko naman hindi nawawala ng kapangyarihan ng sino mang miyembro ng komite o kung siya ay vice chair dito, na siya ang magsalita. Oo, na siya ang kumatok doon sa mga opisina nitong mga senador.
Ay, ganun nga po ang aming inaasahan.
Kasi kung talagang talagang gusto, 'di ba? Oo, eh bahagi siya ng majority, 'di ba?
Opo. Tama po 'yon. Tama po 'yon.
Okay, kung bahagi ka ng majority, baka kasama ka rin dito sa dramang ito ng majority.
In fact, tama po 'yon. At ako, inaasahan ko po na magsasalita siya, no? Kasi nga, at sinabi din namin sa kanya, no, na pagka hindi talaga siya nagsalita, eh talagang madadamay siya dito. Kasi nga, bahagi nga siya ng committee eh.
'Di ba? Kasi nung nawawala ang missing in action ng chairman, inaasahan nga natin dito kasi in fairness naman doon sa nasa minority, oh, alam mo na kung sino 'yon na nagsusulong nito, eh minority sila eh. 'Di ba?
Opo.
Opo. Anyway, nangyari na po ito. Joshua, <laughs> 20th Congress, sigurado meron namang magpa-file niyan. <laughs> 'Di ba?
Ay, sigurado po.
Oo.
Sigurado po.
Oo, pero at the end of the day, kung ganyan nga nangyayari, meron ba bang pag-asa talaga ito to be more pragmatic about this particular situation?
I think, and I really think, Ted, that unless ang mga manggagawa talaga ay matututo talaga na mag-mobilize ng malakihan sa buong Pilipinas para i-pressure ang ating presidente, palagay ko po hindi ho tayo pakikinggan at babarahin at babarahin niya ng Malacanang. Malinaw na po, itong presidente po natin to, wala ho itong kapaki-pakialam sa mga manggagawa. This is the first president that I've been in the past 3 decades that I've been in the labor movement. This is the first president that never even dared to meet with the labor movement. No, at least not as a whole. No, he meets with sa paborito niya, no, na union, pero hindi ho sa lahat. That's so unprecedented, no? And more importantly, itong 19th Congress, tignan niyo naman, meron bang chinampion ang 19th Congress na to ng kahit na anong batas na nakinabang ang mga manggagawa?
Wala ho ako naalala eh.
Mhm.
No?
Mm.
At anong nasabi ng ating presidente para sa mga manggagawa natin na kapaki-pakinabang? Eh ba the only thing that I heard about ay yung kanyang 20 pesos na bigas para sa mga manggagawa na inoffer nila sa minimum wage earners daw. At the end of the day, no, ang tanong, would that be sustainable? I completely doubt that because the farm gate prices are so much higher than the 20 peso bill.
Hmm. Hmm. Mm.
Anong gusto nilang gawin?
Hmm.
Magutom ang mga magsasaka natin dahil sa para lang parati silang popogi.
Mm.
Wala hong, dapat ho malinaw na.
Mm.
Walang aasahan ang mga manggagawa sa presidenteng ito. Kaya kinakailangan po mag-organisa at kumilos sa mga manggagawa para itulak po natin ang Malacanang para gawin ng tama para sa atin.
At yun naman din talaga ang nangyayari sa ilang mga bansa na demokratiko na if the institutions fails you, no? O kumbaga kung ikayo'y binibigo ng mga pinagkakatiwalaan yung institusyon, dapat maramdaman nila. Oo.
Tama po yun. At yun ang dahilan kung bakit nga po may riot sa LA eh.
Mm.
Eh baka yun ang hinihintay po ng Malacanang.
Mm. Ay, wag naman siguro, no, ha? Wag naman siguro. Pero ang atin
Huwag naman siguro eh, pero baka ngayon ang hinihintay pa ng Pangulo natin eh.
<laughs> Kahinahunan ng ating panalangin this morning. Pero yun nga, ano, sa napakaraming usapin, kagaya nito nangyayari ngayon, na inaasahan po na trial, ito na nga po yun. Hanggat tahimik po tayong lahat, pagsasamantalahan po tayo ng mga hunyangong ito. Ay, sorry po.
Tama po yun.
Ay, sorry.
Tama po yun.
Okay, sige.
Ako na ho magsasabi, mga hunyahong ho talaga yung mga yan. Pati ho yun ang ako sa amin na ipapasa niya yan.
Ay.
No? Naku po, hunyango po talaga yon.
Sige, so Joshua, makikibalita kami sa inyo kung sakasakali sa anumang mga pagkilos ninyo para sa kapakanan ng mga uring manggagawa. Mabuhay ang inyong hanay, Joshua.
Maraming salamat po.